Alam nyo ba?
Alam niyo bang ang taong two thousand twenty-four ay isang leap year na ang ibig sabihin, imbis na three hundred sixty-five days ay magkakaroon ng three hundred sixty-six na araw sa buong taon? Ayon sa mga astronomers, ang tunay na pag-ikot ng mundo sa isang araw ay umaabot lamang ng twenty-three hours at fifty-six minutes at hindi twenty-four oras. Kaya't kung titignan, bawat araw ng taon ay mayroong kulang na apat na minuto. Ang apat na minuto na ito sa isang taon ay naiipon para maging anim na oras. Kasabay ng pag-ikot ng mundo ay ang pag-ikot din nito sa orbit ng araw. Inaabot naman ng isang taon para buong maikot ito. Sa loob ng apat na taon, ang anim na oras na naipon sa bawat pag-ikot ng mundo sa bawat taon, nabubuo ang isang panibagong twenty-four hours o isang araw. Kaya naman nagkakaroon lamang ng leap year tuwing apat na taon. Ang sobrang araw na ito, idinadagdag sa buwan ng Pebrero, kaya nga ngayong araw, ang petsa ay February twenty-nine at hindi ang nakasanayang hanggang February twenty-eight lamang.
Ngayon, alam mo na!
Ngayon, alam mo na!